Samantala, sa iba pang balita, isinulong ni Nueva Vizcaya Lone District Representative Timothy Joseph Cayton ang House Resolution No. 418 na nananawagang magsagawa ng imbestigasyon ang House Committee on Natural Resources hinggil sa mga exploration activities ng Woggle Corporation sa bayan ng Dupax del Norte. Pinag-aaralan rin ang posibleng pagbawi ng exploration permit na ibinigay ng Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau. Batay sa naturang resolusyon, noong August 2025, nabigyan ng Exploration Permit Number 00003011 ang Woggle Corporation para sa pagmimina ng ginto at tanso sa may 3 or sa may tatlong 101 hectares na lupain sa Dupax del Norte, alinsunod sa Republic Act No. 7942 of Philippine Mining Act of 1995. Subalit nagpahayag ng matinding pagtutol ang mga residente ng barangay or Barangay Bitnong at Karatig Barangay dahil umano sa banta ng pagmimina sa ekolohiya at kabuhayan ng komunidad. Ayon sa resolusyon, ang Nueva Vizcaya ay isang agricultural na lalawigan at pinagmumulan ng mga pangunahing ilog sa Hilagang Luzon, kaya't lubhang sensitibo ito sa mga gawaing maaaring makasira sa kapaligiran. Lumalabas din sa ulat na may mga kaukulang or kakulangan sa konsultasyon sa publiko at kawalan ng pahintulot mula sa mga may-ari ng lupa at apektadong residente, bagay na maaaring lumabag sa mga tuntunin ng DENR-MGB. Dahil dito, nais alamin ng resolusyon kung narespeto ba ang due process, environmental safeguards at mga kondisyong nakasaad sa permit ng kumpanya. Layo ng imbestigasyon na masuri kung dapat bang bawiin o amyendahan ang permit ng Woggle Corporation at kung dapat bang alisin sa saklaw ng operasyon ang ilang barangay gaya ng Uyao, gaya ng Barangay Uyao, Mungia, Macabenga, Inaban at Parai. Kabilang sa mga makakatanggap ng kopya ng resolusyon ang DENR, MGB, Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Vizcaya at LGU ng Dupax del Norte para sa kanilang kaalaman at nararapat na aksyon.
IFM News.